Si Rhea Torres muna ng PAGASA. Alamin natin kay Ma'am Rhea ang magiging lagay ng panahon dahil dito daw po sa may bandang Sorsogon, aba, kalakas ng ulan. Ma'am Rhea, good morning.
Yes po, good morning po Sir Angel. Good morning po sa ating mga taga-subaybay. Sa maging lagay po ng panahon natin ngayong araw, sa kasalukuyan po ay tama kayo, ilang bahagi po ng Bicol region, gayon din yung mga karatig na probinsya at rehiyon ay makakaranas po ng maulan na panahon dulot po ng epekto nitong shear line. Although sa ngayon po ay wala tayong binabantayan na LPA o bagyo sa loob at labas <clears throat> ng ating Philippine Area of Responsibility, ay asahan po natin yung mga moderate to heavy or katamtaman hanggang sa malalakas na mga pagulan sa bahagi po ng Bicol region, sa Quezon, pati rin sa Marinduque, Romblon at Palawan. Buong Kabisayaan po ay makakaranas ng maulan na panahon, gayon din sa may Dinagat Island. So doble ingat po sa ating mga kabayan dyan dahil inaasahan po natin at the very least hanggang sa mga susunod na araw ay magpapatuloy po itong mga pag-ulan dulot po ng epekto ng shear line. So maaari makaranas or magdulot po ito ng mga pagbaha pati na rin yung pagguho ng lupa. At sa nalalabing bahagi po ng ating bansa, dito po sa may areas ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, gayon din sa Central Luzon, makakaranas po tayo ng mga light to moderate na mga pag-ulan na may maulap na papawirin dulot naman ng epekto ng northeast monsoon. At dito sa Metro Manila, gayon din sa nalalabing bahagi ng ating bansa, generally fair weather naman po, so bahagyang maulap hanggang sa maulap po ang ating magiging kalangitan at may mga chance lamang po ng mga isolated na light rains or mga mahihina mga pag-ulan o mga pag-ambon sa bahagi ng Luzon at isolated thunderstorms naman dito po sa may bahagi ng Mindanao. At sa kalagayan naman po ng ating karagatan, meron pa rin po tayong gale warning na nakataas sa silangang or eastern seaboard ng Southern Luzon, dyan po sa may dagat baybayin ng Catanduanes, gayon din sa may Camarines provinces. So delikado pa rin pong pumalaot, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan na may mga maliit na sakyang pandagat. Yan lang po latest mula dito po sa PAGASA Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, magandang umaga.
Rhea, malamig pa rin ba sa Tagaytay?
Malamig pa rin po, malakas-lakas po yung amihan natin at sa mga susunod na araw inaasahan po natin mas lalakas pa po siya.
Anong agwat ng temperatura natin sa may Tagaytay?
So for now po, nakikita natin yung Tagaytay area, most likely nasa 20 to 26 or 25 degrees Celsius po yung forecasted temperature po natin. So mas malamig na po yun as kung kukumpara ng mga nakaraang araw.
Ah, okay. Hanggang weekend yan, ano?
Yes po, possible po na magtagal po yung ganitong lamig ng panahon hanggang sa mga for the next 5 days po.
Ayan. Sige, baon ho ng jacket at payong. Ang Baguio talaga malamig.
Yes po, tama po.
<laughs> Thank you, Ma'am Rhea. Magandang umaga.
Yes po, maraming salamat po. Good morning po.
Si Rhea Torres mula po sa PAGASA.